Ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon at pakailanman, at magpasawalang hanggan siya nawa.
O Jesus ko, patawarin mo kami, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, O Reyna ng Kasantu-Santuhang Rosaryo.
Nang kami maging dapat makinabang ng mga pangako ni Jesucristo.
Manalangin tayo. O Diyos na ang kaisa-isa mong anak, sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagkamatay at pagkabuhay na maguli, ay ipinagtamo sa amin ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo ay sinasamo namin sa pagninilay itong mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng pinagpalang Birheng Maria. Matularan namin ang kanilang nilalaman at makamtan namin ang kanilang ipinangangako.